At iniuutos ko na isulat ninyo mga salitang ito kapag ako ay wala na. Nang kung magkagayon na ang mga tao ko sa Jerusalem silang nakakita na sa akin at nakapiling ko sa aking ministeryo, ay hindi humiling sa Ama sa aking pangalan na sila ay magkaroon ng kaalaman tungkol sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at sa iba pang mga liping hindi nila kilala, na ang inyong isusulat ay iingatan at ipaalam sa mga Hentil, upang ang kaganapan ng mga Hentil, ang labi sa kanilang mga binhi nakakalat sa balat ng lupa, dahil sa kawalan ng paniniwala ay madala sa kaalaman sa akin na kanilang manunubos. At pagkatapos sila ay titipunin ko mula sa apat na sulok ng mundo at tutuparin ko ang ipinakipagtipan ng Ama sa lahat ng tao sa sambahayan ni Israel. Masdan, sa huling araw ay ipahahayag ang katotohanan sa mga Hentil upang ang kaganapan ng mga bagay na ito ay maipaalam sa kanila. At sa gayon iniutos ng Ama na sabihin ko sa inyo, sa araw na yaon na ang mga Hentil ay magkasala laban sa aking ebanghelyo at iaangat sa kapalaluan ang kanilang mga puso ng higit pa sa lahat ng bansa at tatanggihan ang kabuuan ng aking ebanghelyo, wika ng Ama, dadalhin ko ang kabuuan ng aking ebanghelyo magmula sa kanila. Kung magkagayon, aalalahanin ko ang aking tipan na ginawa ko sa aking mga tao o sambahayan ni Israel at dadalhin ang ebanghelyo sa kanila. Kung magsisisi at magbabalik sa akin ang mga Hentil, wika ng Ama, masdan sila'y mapapabilang sa aking mga tao o sambahayan ni Israel. Ganon ako inutusan ng Ama na ibigay sa mga taong ito ang lupaing ito bilang kanilang mana. At matutupad ang mga salita ng propetang si Isaias sinasabing, ang mga tagabantay ay magtataas ng tinig, magkakasamang aawit, makikita ng mata sa mata kung kailan ibabalik ng Panginoon ang Sion. Magpakagalak, magsiawit kayong mga nawasak na dako ng Jerusalem, sapagkat inaliw ng Panginoon ang kanyang mga tao, tinubos niya ang Jerusalem. Ipinakita ng Panginoon ang kanyang banal na bisig sa paningin ng lahat ng bansa at makikita ng mundo ang pagliligtas ng Diyos.